Bunsong anak ni Miss Jaclyn Jose susunduin sa airport ng matalik na kaibigan ni Miss Jaclyn, Gwen Guck aabot sa interment ng kanyang ina. Narito ang buong detalye. Ibinahagi ng matalik na kaibigan ni Miss Jaclyn Jose na si Sir Bimbo Cerudo sa eulogy nito, na kanyang susunduin ang bunsong anak ni Miss Jaclyn na si Gwen Guck. Bimbo Cerudo, one of Jaclyn's friends from the music industry, said he would pick up Jaclyn's son, Gwen Garimond Guck, tomorrow morning at the airport. Si Gwen Guck nga ay ang bunsong anak ni Miss Jaclyn Jose, nag-aaral nga ito sa States at malapit nang maging residente. Una nang inihayag ni Gabby Eigenmann na hindi pa nila alam kung makakapunta ang bunsong anak ni Miss Jaclyn. Ngunit umaasa sila na papayagan ito ng bansa na tinitirahan ngayon ni Gwen. At ngayon nga ay kinumpirma na mismo ng kaibigan ni Miss Jaclyn na aabot si Gwen bago mangyari ang interment ng kanyang ina. Samantala nakatakda mamayang umaga ang pagsundo sa airport ng kaibigan ni Miss Jaclyn kay Gwen Guck. Labis naman na natuwa ang netizens dahil buong akala nila ay hindi na aabot si Gwen Guck sa kanyang yumaong ina. Samantala marami naman ang nakapansin sa pagtulong ni Philmar kay Andi na asikasuhin ang mga bisita ni Miss Jaclyn Jose. Makikita nga na kahit pagod sa biyahe ang asawa ni Andi ay nilalabanan nito ang kanyang antok para matulungan ang kanyang asawa. Kapansin-pansin din na tila nakahinga na kahit papaano si Andi nang makita ang kanyang asawa at mga anak.